Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ano po ba ang kahulugan ng pagpapakumbaba? Ang pagpapakumbaba ay ang pagbaba ng sarili sa harapan ng katotohanan, kasama ang pagtanggap at pagsunod mo dito mula sa sino mang nagsabi nito. Kahit na mula pa sa bata o kahit na mula pa sa pinakamangmang sa mga tao, ay tinatanggap mo ito at sinusunod mo. Yan ang ibig sabihin ng pagpapakumbaba. Kaya pag sinabi sa iyo na haram ang paninigarilyo, haram ang pagtitinda ng pirated DVD, layuan mo ang mga pinagbabawal para ipakita mo na ikaw ay mapagkumbabang alipin ni Allah. Dahil kung hindi, mayabang ka. Pag sinabing walang ibang dapat sambahin kundi ang nag-iisang tagapaglikha, hindi siya pinanganak, hindi siya nanganak, yan ang katotohanan. Tanggapin mo, isabuhay mo. Kung kokontrahin mo yan at tataliwas ka dyan, mayabang ka, hindi ka mapagkumbaba. At pinapaalala ko, kapag mayabang, kahit nakatiting lang na mayroon ito sa puso, pagbabawalan ka ng makapasok sa paraiso. Gusto mo ba yan? Kapag sinabi sa iyo, Inna dina indallahi al-Islam, katotohanan ng religion na tatanggapin ng tagapaglikha Islam, tanggapin mo, sumunod ka. Kung hindi, bukod sa ligaw ka ng landas, galit ng tagapaglikha ang makukuha mo, abay mayabang ka, hindi ka mapagkumbaba. Kapag sinabi ang hijab ay tatawaging hijab, pag tinupad mo ang walong kondisyon, tuparin mo yung walong kondisyon. Hindi mo babawasan ng isa, dalawa o higit pa. Ang tawag doon, damit na, hindi hijab. At kasama sa kahulugan, na kahit kanino pa man manggaling, basta katotohanan, kailangan magpakumbaba ka. Kahit na bata, kahit na mangmang, kahit na hindi Muslim. Basta katotohanan ang sinasabi, sumunod ka. Tanggapin mo. Ganyan ang pagpapakita at pagsasabuhay ng pagiging mapagkumbaba. At kung ikaw ay mapagkumbabang alipin ni Allah, huwag mong kakalimutan, itataas ka ni Allah ng antas. Inshallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.